Hello guys, good morning. Ay nako. Umagang umaga. Ang daming hinog yung bayabas dito. Tignan natin. Ayun o. Paano ba to? Kasi hindi ko ma-flip yung camera. Basta andun o, ang daming hinog ayun o. Ayun o. Zoom natin. Yun. Ayan o, mga hinog. Ang daming hinog dun sa taas. Yan o. Ito. Saan pa ba? Yan. Ayun o, hinog. Ayun. Ayun pala, eh, napiplip pala eh. Ayun o, ang daming hinog na bayabas o. Ayan o. Hinog. Ayun pa o, nagtatago. Ayun o. Oh. Ayun pa o. Hindi makita. Ayun. Ayan o. Ayun pa o. Ayan. Ayun si Mudra oh. Aga-aga na naman. Andun sa garden niya si Mudra oh. <clears throat> Yan oh. Oh. Nakakulog.